Samantala, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, ug mayong adlaw mga taga Mindanao. Umakyat na sa bilang na tatlumpu't apat na libo, pitong daan apatnapu't siyam ka mga pamilya sa Maguindanao del Sur ang apektado sa baha ayon sa ulat ni Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Chief na si Tim Ambolodto. Labis na naapektuhan ayon pa kay Ambolodto ang S P M S Box area or ang mga bayan ng Shariff Aguak, Papatin, Mamasapano at ang Salibo na umabot sa pitong libong pamilya ang apektado na ngayon ay nasa mga evacuation centers. Ayon pa kay Ambolodto, mga tubig na nagmula sa kabundukan ng Datu Abdullah Sangki at Ampatuan na ang nagtipon-tipon sa mga tributaries at ito'y dumaus-us pabulusok sa Ala River sa South Cotabato at bumuhagay patungo na sa Kapatagan. Samantala, nabulok ang mga inaning mais at palay, ganon din ang kape sa ilang bahagi sa Central Mindanao dahil sa walang tigil na mga pag-ulan. Nagkaroon ng landslide sa Sitio Berber, Barangay Kapilan, Lungsod sa Lebak, Sultan Kudarat Province. Tumubo na ang mga mais at mga kape na nasa loob ng mga sako. Nanawagan ang mga magsasaka sa naturang lugar na ayusin ang daan kung saan nakahambalang ang mga malalaking bato at lupa. Ganon din ang nangyari sa mga produktong mais sa Barangay Giling, bayan ng Alamada sa North Cotabato. Palay naman ang uh, tumubo sa loob ng daan-daang sako na ang nagmay-ari ay si Nems Hims, isang uh, palay buy and sell sa Alamada, North Cotabato. Well Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Sa